Doon na namin i-continue yung camping sa Pinas.
Hindi pa ako never pa ako nag-camping sa Pinas. Pwede pag-campingan ko. Ano ba yun?
So, nag-aantay kami sa K F C. Kakain kami.
Tommy.
Alam niyo magkano, hulaan niyo magkano yung, yung in-order ko. <laughs> Yung in-order sa kanya mahal, sa akin twelve dirhams lang.
Ako mahal. Kasi gusto ko ng kanin.
Kasi ano ako, budget. <laughs> Charis.
Pero worth it yung sa kanya.
Oo, kasi dalawang manok na, tapos may fries pa. So, okay na talaga. Ayun.
Magkano lang, no?
twelve dirhams lang yun. Ayoko din kasi mag-rice. Kaya ayun.
May price na, may dalawang chicken ka na.
Mm-mm. Gusto ko rin kumain ng manok. So, ayan si Roy, saglit lang.